Hey guys, magandang magandang tanghali po sa atin lahat. Welcome back. My favorite, alukon, aplit. Di ko alam ang Tagalog to, guys.
Aba, matindi!
Gawin natin, no? Magdinengdeng po tayo sa Ilocano, my favorite. Ilalagyan natin ng dalawang tilapia. Ipiprito natin, guys, yung tilapia, yun ang pangsasaog natin. Ito yung pinaka masarap na gulay. Hindi ko lang alam kasi kung anong Tagalog itong aplit. Sa Ilocano, alukon. Basta, gulay. Ayan guys, bihira lang, bihira ka lang nakakatikim ng ganito. Eh, di ko alam kung once a year ba to o sa isang taon, dalawang beses nag ano to, kahoy na to. Ayan. Siyempre, di nawawalan ng bagoong. Ito yung ilalagay natin mamaya, yung pang ano natin, alam nyo naman pag dinengdeng, no? Bagoong na puro ang ilalagay po natin. Ayan guys, antayin lang natin. Maganda tong pan po na ito dahil hindi po dumidikit, guys. Ayan, order namin sa online ito. Ano, napakabilis. Kunting mantika lang, no? Di man natin na lutuin ka na gaano po ito, guys, kasi isasaog lang natin sa dinengdeng. Ayan, oh, yung alukon, no, aplit sa Kapampangan. Hindi ko alam sa Tagalog kasi kung anong Tagalog yung ano na yan. Dahon na yan. Ayan guys, prito natin. Ayan, oh. Medyo okay-okay na. Patayin natin ito guys mamaya. Kasi hindi naman masyadong mag-brownish ito guys. Kasi isasaog lang naman. Ayan guys. Aray, tumatalsik guys. <laughs> Tumatalsik, tumatalsik. Grabe, natalsikan yung buksit ko dahil nakahubad po ako dito guys. Yan. Lagay natin ito. Ayan guys, antayin natin na kumulo to guys. Mabilis lang to. Stainless tong paglutuan natin. Ilang minuto lang yan guys. Oh. Ayan ang lulutuin. Ayan guys. Ayan, kumukulo na. Lagyan natin ng bagoong. Ito, oh, napakabango guys tong bagoong na to. Lingayen, binili ko po yung mga taga Pangasinan. Napaka, ayan, sasalain natin para hindi malagyan ng mga tinik. Okay, lagay natin yung sibuyas, kamatis, guys. Pakuluin natin bago natin lagay yung alukon, aplit. Ayan. Ang sarap-sarap. Mapapadami naman tayo dito ng pagkain, guys. Ayan. Ayan. For today's video, magluluto tayo ng aplit. Ayan. Lagay natin yung aplit, guys. Ayan. Napakasarap. Okay. Takpan natin, guys, para mas mabilis na maluto. Ayan, mag-iwan pala tayo, guys, ng konti kasi masyadong marami. So, isahog na natin yung tilapia. Ayun, oh, sarap, sarap, sarap talaga. Sulit sa sarap, guys. Lagyan natin. Lagyan natin, guys. Ito na. Ito na. Ito na talaga, guys. So, grabe. Pasabak na ng bunganga nito, guys. Yun, oh. Maraming, maraming salamat sa mga supporters natin, mga viewers natin. No? I-try nyo po ito kung mayroon kayong makita sa palengke. Napakasarap tong gulay nito, guys. Lalo pag inihaw ang ano mo dyan, o prito, ganun. Yan, guys. Maraming, maraming salamat. I love you all. Ingat.